Hello mga kaibigan, so narito muli tayo sa ating channel. Ngayon sa araw na ito ay magluluto tayo ng ating isa sa mga paborito natin. Yan ay ang lumpiang gulay. So tara na mga kaibigan, magluto tayo. Um, ah, very good ah. Ang galing maggawa ng lumpia ng baby Celine ah. Oh. Hello mga kaibigan. Sabi mo. Yan. Ang galing ah. Oh, ayan, send mo yan sa madam mo ah. Makita niyang nagluluto, ay naggagawa ka na ng ano. Ah, very good. Oh, ay nako, ang galing-galing. Ah, next. Ah, tapos kukuha siya ng ano, very good ah. Ayan, i-vlog natin yan para makitang nagluluto ka, cooking.
Yung hair mo.
Very good. Ayan. Ang galing-galing ah. Oy, talaga oh. Oh, marunong na siya. Ay, marunong pala siya talaga.
Mm, yung hair mo naman.
Oh. Lalagyan niya ng ano, tubig para dumikit. Ayan. Ayan, medyo maluwag ang pagkaano mo dyan, balot mo. Pero okay lang dahil ano ka pa, baby ka pa. Oy, ay tama na yan. Tama na yung ano, isa lang. Oh, sige, kuha ka dito ah.
Ito mo na yung hair mo.
Wait, wait lang.
Oo.
Check mo to.
Sige, sige, kuha. Yan, lalagay dito. So, magluluto ngayon ng lumpia si Celine. Yan. Kahit na six years old lang yan, magaling magluto yan. Ng, magaling gumawa ng lumpia. Hindi pa marunong magluto. Ang ating niluto na lumpia. So, isasawsaw muna natin yan. Ang init. Ang init. So, yan. Tikman muna natin, ha? Mm. Ang sarap iulam sa, ano, sa kanin. Mm. Mm. Sarap. Kain tayo. Mm. Mm. Alam mo ito, sulit na sulit. Ha? Mura lang. Gawa lang sa gulay. Mm.
Kaya mga, sige mga kaibigan, kain muna tayo. So hanggang dyan na lang. Ha? Have a nice day everyone.